Ay mga ka-viewers, so balik na sa diri sa itong gipahimong nga balay diri sa probinsya. So nakita na ninyo nga na ay niabot nga mga materyales. So kanang materyales nga niabot is dugay na gina siya nga gipaabot ni 4 days na lang. So maupay pag-abot. So ang nga mo ang gibuhat lang diri is nagtinambakay lang o sa mi o mga yuta diri sa sulod sa layouting. So nakita man to ninyo nga naglayout na may. tapos karo nagpaabot mi aning materyales para makapadayon-dayon ta sa ato ang pagtrabaho trabaho diri sa balay. So nadugay-dugay jud siya pero nalang gihapay trabaho ang silang kuya kay nagkalot man tog septic tank at the same time nagtantan sila og uh, yuta didto sa sulod sa CR. So nakita na ninyo nga daghan kay tag materialis nga nagabot. So natay mga tubular dara dapita Naputay mga halublak dira. Ang ilahang halublak is dili siya simple lang nga halublak. Kato na siyang uh, gihimo sa machine nga katong mga dagko kaayo. So naputay tayo kabilya diha nga size 12. O wala ko kabalo Unsa uh, gamitan ana. Basta mo na siya ang ato ang mga order. So nakita na ninyo diha nga nagtabi na ako ang banana loves o katong lalaki. So during dapita is na mahuway pang mga person during dapita pita day, kay gikapoy kay kumbate dito pang habwaan ng mga materialis. So, mo na ito ang puro basta mag-break time ta. So, Nakita na ninyo nga, nag-inanay-inanay na po sila pang lihok, kay magsugod na po sila. So, daring dapita, nakita ninyo nga, nagabihan gabihan mi day. So, nagkumbati gud mi sa ako ang banana labs dire, para lang gud makatabang mi sa amuang mga kauban sa trabaho. So, daring dapita, nagkumbati mi dire, og ayag, ug balas, kay para lang mahatag sa ilaha, inika morning, kay para makapang... Kasi tawag ani makapangmasa na dayon sila para dili na sila madugay-dugay so daghan kayong salamat